Nagpitpit lang ako ng tatlong butil ng bawang, tapos ang piraso ng medium size na sibuyas, tapos tatlong piraso lang ng kamatis. Napakamahal ng kamatis guys, kaya tipid-tipid din. Tapos meron tayong Argentina giniling, small size lang yan. So tapos meron tayong hiniwa na dito ng upo. So tapos meron tayo ditong pinaghugasan ng bigas, yung pangalawang hugas bigas. And then mantika syempre panggisa, tapos yung patis. Ayan, tapos meron tayong pamintang durog at saka ginisa mix. Sa isang kawali maglalagay tayo ng konting mantika. Isunod na natin igisa ang bawang. Lutuin lang natin ito ng konti hanggang sa lumabas syempre yung aroma ng ating bawang. At pagkatapos pwede na natin sunod ang sibuyas. Halu-haluin lang natin ito ng konti at lutuin. Tapos pwede na natin isunod ang kamatis. Ayan. So, tatlong piraso lang ang ating ginamit na kamatis kasi sobrang napakamahal talaga ng kamatis guys. one hundred forty per kilo na dito sa amin ang kamatis. Kaya tipid-tipid din paminsan-minsan sa kamatis. <laughs> Kaya sabi ko sa mga anak ko, huwag muna magsasawa ng kamatis kasi nga mahal. Gagamit tayo ng Argentina giniling. Yung maliit na size lang kasi maliit lang din yung lulutuin natin na upo. Uy, Argentina, bigay naman. <laughs> Ang kagandahan nitong Argentina giniling, hindi mo na siya kailangan pang palambutin ng matagal dahil nga luto na nga ito. Kaya nakamenos ka na sa gas, nakatipid ka pa dahil kayang-kaya ito ng budget mo mare. Murang-mura lang to sa grocery. Sunod na natin yung hugas bigas, konti lang ilalagay natin. Halo-haloy lang natin yan mga mare. Ayan, pinaspasan na natin para hindi na tayo magtagal sa ating pagluluto. <laughs> Tapos, lagyan na natin ng konting patis. At isunod na natin yung konting pamintang durog at saka ginisa mix. Haluin lang natin ito ng mabuti para mag-combine yung pampalasa na nilagay natin. And then, pwede na natin isunod yung upo. Alam niyo ba mga mare na napakasariwa na nabili natin upo dahil may mga dahon-dahon pa talaga yung tangkay nung nabili ko ito. At sa halagang twenty pesos lang, o diba, ang dami na natin na iluto. Panigurado hanggang mamayang gabi na namin ito ulamin ng aking mga anak. Bukod doon, nakamura ka na, healthy pa yung kakainin, o diba, san ka pa? Kaya nga imbes hindi ako mag-uupo for today's video ay napaupo ako, diba? Takpan natin ito hanggang five minutes. And after five minutes, luto na yung ating upo. Patay na natin yung apoy para maiwasan natin na ma-overcook yung ating upo. Nakakawala kasi sustansya yung overcook yung ating niluluto na gulay. Sa itsura pala at amoy ng ating niluto ay siguradong mapapaupo ka sa sarap. Kaya humanda ka sa akin kaldero dahil taob ka sa akin panigurado. <laughs> Tara mga mare, kain na tayo! Thank you for watching. Follow for more!